Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong linggo, tayo ay inaanyayahang magnilay sa tunay na kahulugan ng pagiging alagad ni Kristo sa gitna ng hamon at pagsubok ng ating panahon. Paano nga ba natin isinasabuhay ang ating pananampalataya? Sama-sama nating pagnilayan ang mahalagang mensahe ng Ebanghelyo at kung paano tayo tinatawag na maging matapang, mapagpatawad at magsakripisyo, alang-alang sa katotohanan at kabutihan. Ang ating Ebanghelyo ngayong linggo ay nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging alagad ni Kristo at sakripisyong kalakip nito. Sa pagtatanong ni Jesus, "Sino ako para sa inyo?" Hinahamon tayo na kilalanin hindi lamang ang kanyang pagkatao, kundi pati ang mismong misyon na puno ng sakripisyo. Sa konteksto ng ating lipunan ngayon, lalo na sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng katarungan, ang hamon ni Kristo ay maging matatag sa pagharap sa mga pagsubok at manindigan para sa katotohanan. Ang pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng pagtalikod sa sarili, pagpasan ng sariling krus at pag-aalay ng buhay para sa kabutihan, kahit na ito'y mangahulugan ng pagdurusa. Ang paalala ni Jesus kay Pedro na, "You are thinking not as God does, but as human beings do," ay tumuturo sa kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kahit gaano man ito kahirap, ang tunay na tagasunod ni Kristo ay handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba at sa kapurihan ng Diyos.